Cobra ya.
Cobra ya.
Ay, manuling-nuling ya siya po.
Ay, tangiki na, oh.
Nakapasok na po dyan? Nakapasok na po?
Oo. Ati lang, dati kini cobra. Yan, makatalete yan.
Ito, si classmate ko sa pagsusundo sa school.
Ano po sinabi kaya kayo?
Tatay ko.
Yung nagbabantay ng Prime Water niya.
Kaya kasi eskwela pa manundo.
Ah, oo.
Tara.
Tara. Ay, ne, keni yan.
Malapit na lang pala.
Eh, relax ko lang, oh.
Lakarin lang.
Wa. Ora ito, Bul. O, ito nga ka, ito maragul.
King cobra.
Kaya niya kanululog.
Na, king cobra eh.
Alam, bus-bus wari kita. Alawen din. Wa.
Nakapatay sila ng isang king cobra dito.
Ayan, king cobra.
Nauubos yung mga alaga nila.
Noon nga patay eh.
Sinakay kayo, mana, galano rin, bibi. Mabangis na po. Alam niya pa kayo. Alam mo, makabangis. Manuling-nuling ya ito. Nanu ya kanita?
King cobra.
King cobra yan ito.
Cobra ya.
Cobra ya.
Ay, manuling-nuling ya siya po.
Ay, tangiki na, oh.
Naka-black and white yata.
Na.
Di lang, Kevin.
Cobra ya ako, itong sinyal.
Nagalano rin kaya. Hinabol yung ano, mga alaga.
Maragul na ini.
Na.
Ay, oo.
Haba
Laki, oh.
Bisan mo niya kayo. Mangubian niya pa mo, may black and white niya timano.
Patay lang nila yung king cobra.
Ano pa mong kabangis?
Mabangis na po rin, nangahabol yan.
Mana galano kan din, bibi, sinakay, oh. Makatuyang.
Baka.
Kaya ini, yun, oh, bakante bale, ala kaya akong bale kaya naman.
Wala akong tao.
Wala mang tao yun, eh. Kaya lang kabila ka dun, tao.
Ini, ini.
Oh, yan, masukal yan. Ala kaya akong tao naman.
Wala tang
Kayo, ng flooring man natin, dito lang.
Maganda.
Sa loob, yun.
Tara.
Pwede pong pumasok.
O, tara, tara. Dito.
Yan tulog. Baka tulog.
Yung muri ka ng bilang kayo, no?
Ayan, oh. Oh, kamaster.
Oh.
Ayan, oh.
Yo.
Ayan, kulay ano, kulay itim.
Bingan na, no?
Ah, bungog.
Wolf snake.
May nahulog sa bahay ko.
Ha?
Yun. Nakuha ng daga.
Ay,
Tilupi kayo, no? Tilupi.
Tilupi.
King cobra ini.
Ha?
Ha?
Lupi king cobra. Ayan, tilupi.
Yo, balatan.
Wow. Nagbalatan, king cobra.
Ito, basta dan ito nga manuan tang ipakakin. Tilupi. Bawa na.
Sungkit kami, pen.
Lupi ang king cobra ini.
Cobra yan.
King cobra.
Ay, oo.
Oo. Ah, maragul na eh. Malaki na. Malaki na to. Oh.
Ito lupi.
Ate Lupi na.
Ay. King cobra yan.
Tayo.
Oh.
Ano?
Kanya, oh, keng gilda yan.
Ay, oo.
Kanya po ini pala. Wala yan.
Kaya, kaya ni. Ni.
Kaya, kaya, kaya.
Ano,
Ayan, ayan, ayan.
Ayan,
Master, ayan.
Okay lang. Ah, wala ko tayo.
Ayan, baka akyat. Ay, laki.
Ano, magka niya ka rin.
Ta, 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 ta.
Babantayan mo yan ka rin.
Yeah.
Ah, kalwan tayo ni.
Kaka na.
Ayun, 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 ayun. Kaya.
Tagal na. Oh, dili ke? Atagal meken? Atagal meken? Ayan. Ayan, balik ya. Ayan, tayo dyan. Oh. Ayan, dyan.
Sige, sige.
Oh.
Oh.
Bilis na. Tagal na.
Wala ka ba na? Ano ganyan?
Ang tagal na.
Tayo. Haba.
Yan na. Wala na yung talaga. Oh.
Ano ka, ano?
Yung cobra, yung haba na. Kanya lupi ken, yo.
Kanya lupi.
Yung pinagbalatan. Dito raw po, tatlo na yung napapatay.
Ala pa panyipit?
Ayan.
Kaya magkasakit?
Eh.
Yeah. Sige, sige.
Oh, di panyipit.
Aba na, eh.
Ayan, oh, tingnan mo tuloy.
Aba, oh.
Yan, yan. Gusto ka. Tanggal na kanya.
Ayun. Ang tagal na.
Tara, lumatam.
Tara. Tama na.
Ito. Bayang balot. Aba, ha? Yung 11 feet eh. 11 feet. King cobra. <laughs> Ay.
Nagkamali ka ng kaya eh.
Cobra po, king cobra yan.
Ayan. Nakaisa tayong ano, king cobra sa lipat ng ano yan, nakatatlo daw siyang Napatay.
Napatay. Kumbaga,
Oo, hinahabol yung mga alaga nilang bibi.
Mukhang maraming king cobra dito. Yung pinupuro nila doon, yung napatay nila dito, tatlo. Saka yung dito pa.
Meron na daw napatay na isa dun eh. Kasanting na balat na.
Wow, oh. Kaya lupi.
Taba.
So, yan, nasa tayo. Marami talagang king cobra dito. Master. Masasabi
Mo dito lang, ano, nakatatlo siya.
Talagang marami. Tulad ng isang nasa pandyan, tatlo na daw yung napatay eh.
Diyan sa Kabila. Kabilang bakod na yan, oh.
Tatlo na yung napatay.
Ala niya? Alin tayo
Tignan natin.
Meron tayo po. Bagong balat, oh. Bagong balat.
Yo, bagong balat, oh. Dito na siya nagbahay. Balat siya ng balat dito, oh.
Kaya pala, magandang balat niya.
Oo. Maganda talaga.
Ano bukas ini, oh? Hindi na siguro.
Yung talaga naninirahan.
May butas eh. Oo. Ayan oh, yung butas. Okay. Clear.
Yan dyan.
Ano, busyang kayo mo yan.
Busyang buo.
Pagdato na din eh.
Ano ito, flashlight ko? Oh, ano pala yun?
Saan kaya nanabo? Ano pa, may butas pa.
Ay, ito? Ayun. Ah, master, pag silipin natin itong may butas ng flooring.
Nabitawan yung flashlight. Pwede kayang basagin yan.
Ano lang ko.
Ha?
Kita kaya mo.
Wala na?
Wala. Yan, may ahas yan, ha? Kaya lang maliit. Ahas. Tulog.
Wolf snake.
Tulog na yan.
Tara, wala namang kamandag yun. Kaya mo, panyongkit. Tara. Yan eh. Yan, mission accomplished tayo. <laughs> Nakaisa tayong king cobra. Ito yung balat. Yan.
Nahuli yung King Cobra.
Delikado dito sa kanila.
Salamat po, salamat.
Okay, sige po, sir.
Sige po.
Salamat din po.
Sige po, thank you, thank you.
Vlog kayo rin po. Muntik na ako kanina. Pero medyo ano siya.
Ay, nandiyan po
Eh, wari ating babi kita. Karnya.
Ko, makamatay.
Katang bale, pati-pati. Nga bale, makasarap mela.
Huwag kang pupunta yaring karina,
Ay po, matuling-tuling ayan.
Alang tao. Ano tilang gulis?
Nandito, maitim.
Amo sabi ang kulay black yung nandito. Nakikita nila kulay black. Kulay black, di ba may black yung king cobra?
Itim po yung nakikita dyan.
Reta ating pati-pati ka na eh.
Pero mahaba dito, malaki.
Mahaba, mas mahaba pa dito sa daan na ito. Yung daan doon, may akasya.
Sabi niya nga kahit
Ano na yung ulo, yung iki na dito pa sa kabila.
Porta partida, bitin yung
Sabi nung gwardiya doon.
Pero yun yung Kenny ba?
Marami po talagang ano dito.
Doon po, nakapatay sila ng tatlo eh.
Tatlo pala yung napatay nila dyan sa farm.
Sana po, eh,
Pinakita yung picture, ganyan yung pinakita.
Itim dito, itim.
Kasi maglubla rin yung biyang kitang karela eh.
Ala na po, ala na kayo pumikit ka rin.
Ala na po. Ikit niya mo po yung lupin eh.
Akala pa naman anak kaya karela.
Nonye, boss.
Ikay niya po karang DLR.
Hoy, ikay eh, vlog.
Hindi, kay di, post di kanya.
Oh?
Busog yan eh.
Dalom, dalom, dalom.
Dito eh, mas doble yan dyan.
Ay, boss.
Doble yung haba dyan.
Malinis. Malinis tayo.
Maragul ka
Yung isa, maitim daw yung nakikita nila.
Kahit na gabi, kung tawagan niyo
Kulay itim, sana mahuli natin.
Boss, kano tatalakad siya eh.
Pag gabi, lagi, lagi yan.
Lakal kayo.
Lalabas yan.
Ay, yung gwardiya na dito, mga hektarya.
Ibig sabihin, yung mga ahas dito, mga cobra, hindi na.